What, Paco?
Sam, nandito ako sa cliff. Puntahan mo ako dito. Mag-usap tayo. Or else...
Ano, magpapakamatay ka?
Oo!
Narinig ko na yan. You're not gonna pull the same trick on me again. Napaniwala mo na ako nung una.
Sam, seryoso ako. Bakit ako nandito sa cliff kung hindi ko gagawin yon? I'm serious, Sam!
Ah! Ano ka ba naman? Peter naman, papayungan mo na lang ako. Hindi mo pa magawa ng tama. Jericho! Oh my God! That's a custom-made Cavalieri vase from Italy. What happened? Ha? Binasag mo, Jericho?
Hindi po, ma'am. Sinisave nga po namin eh. Kumuha lang po si D J ng pandikit.
So ano nga nangyari? Where did you get it?
Inabot lang po sa akin ni D J. Nakita niya daw po sa labas ng kwarto ni Sir Paco. Nag-aaway daw po sila ni Ma'am Sam.
Again? Ano na naman daw ang pinagawa yan?
Hindi po niya nabanggit eh. Basta nagwawala daw po si Sir Paco tapos lumuhod daw po siya kay Ma'am Sam.
What? Ginawa ng anak ko yon? Walang Palacios ang lumuluhod kanino man. Nasaan si Paco? Nasa kwarto ba niya?
Wala na po ata, ma'am. Si Ma'am Sam na lang po yung nandun.
Nasaan si D J? Where's my phone? Sabihin mo kay D J, hanapin ang telepono ko, naiwan ko.
O- Opo, ma'am.
Ah. Peter, samahan mo ako. Hanapin natin si Paco. Ayusin mo ang pagpapayong mo! Saan na po ito si Paco?